Magkano ba ang gastos pag nag-commute dito sa Qatar? Walang gastos pag maglalakad ka lang. Pero pag malayo ang pupuntahan, hanap ka lang ng pinakamalapit na train, metro station. Ayan o, 4 minutes walk to Okba Metro Station. Pagpasok mo ng station, bababa ka pa dahil underground ang train. Minsan, dalawa o tatlo pang escalator pababa. Tapos lakad ka naman ulit. Daan ka sa travelator para mas mabilis kang makarating. Sa gate, scan mo na yung Metro Card mo. 2 QR lang yan at pwede ka nang bumaba sa kahit saan mang station or mag-transfer ka pa ng ibang lines tulad ng red line, green line, or gold line. Basta't hindi ka lumalabas ng station, wala nang dagdag na bayad. Pag nag-aabang ka ng train, pwesto ka dun sa green arrow. Dahil yung red arrow ay para yan sa mga papalabas pa lamang. May train in every 2 to 3 minutes, kaya sandali lang ang pag-aantay natin. Pagkapasok sa train, pumili ka ng upuan na sa bandang gitna. Kasi yung mga nasa dulo ay para yan sa mga buntis, matatanda at may kapansanan.
Doors closing. Stand clear.
جاري غلق الأبواب. اترك مسافة كافية.
This train terminates at Lusail QNB.
المحطة الأخيرة هي لوسيل QNB.
This station is Lusail QNB.
هذه المحطة هي لوسيل QNB.
Sa pababa ng train, magbasa ka lang kung saang side magbubukas ang pinto. At pagkalabas mo, papunta na tayo sa exit. At dahil underground po ang metro station, ang exit ay palaging paakyat. Kaya aakyat tayo sa mga escalator. Tapos pagkadating sa exit gate, scan na natin ulit yung ating Metro Card. At pagkalabas agad-agad, mag-book na tayo ng Uber kung ang pupuntahan natin ay medyo malayo or hindi kakayanin pag nilalakad lang ito. Sa pagbubook ng Uber, piliin po natin ang ating pick-up spot.
Pagkatapos, tuloy ang paglalakad palabas ng metro station. Habang tayo ay naglalakad, ay papunta na rin yung Uber ride natin. Pagkalabas na rin ng metro station, andyan na rin yung Uber ride natin. So, mabilis lang. Pagkasakay, i-greet po natin si Manong driver at i-confirm po natin na tayo yung nagbubook sa kanya. At habang nakasakay sa kotse, tingin-tingin din naman tayo sa labas. Tingnan natin, baka may makita pa tayong camel. Ayan, tingnan natin mga magagandang tanawin. Thank you so much.
Thank you. Have a good day.
Have a good day also. Drive safe always. Pagkababa sa Uber ride, huwag po natin kalimutang i-rate po ang ating driver. Ayan, bigyan natin ng 5 star. At ngayon, sa halagang 2 QR o 2 Qatari Riyals ay nakasakay tayo ng train mula Old Airport papuntang Lusail. Tapos, sa karugtong na biyahe natin ay sumakay tayo ng Uber sa halagang 9.68. So, in total, meron tayong 11.68 na nabayaran. Sa halagang yan, nakapag-travel na tayo ng more than 27 kilometers. O di ba? Sulit lang naman mag-travel or mag-commute dito sa Qatar.